Punin na akin na si Tikoy. Akin na si Tikoy. Ay, very good. Akin na si Betty. Si Betty. Nigaleng. Akin na si Pikachu. Si Pika. Si Pika Si Pikachu. Uy, galing! Akin na si Barney. Si Barney. Dali, si Barney. Nasaan na si Barney? Si Barney, kunyo si Barney. Si Barney! Si Barney, akin na! Nina! Si Barney! Dali! Barney, galing. Galing. Si Jollibee, kunin mo si Jollibee. Si Jollibee, dali. Si Jollibee. Dali, akin na yan, akin na. Galing. Where's your nose? We go,